Sa bawat sulok ng lipunan, mayroong aninong nakatago. Ito ang korupsyon. Mula sa mga naunang rehimen hanggang sa makabagong panahon, ito ay nananatiling isang hiwaga na nagpapahirap sa bayan, sumisira ng tiwala at kumikitil ng kinabukasan. Ngunit, paano ba ito nagsimula? Bakit tila paulit-ulit ang cycle nito na parang wala ng katapusan? At higit sa lahat, ano ang magagawa ng bawat isa sa atin sa harap ng sistemang naglulugmok sa atin pababa sa kahirapan at hindi na makatao? Samahan niyo ako mga ka-MB habang tinatalakay natin ang madilim na hiwaga ng korupsyon. Ang sugat na iniwan nito sa Pilipinas at sa mundo, at ang mga gabay na nagbubukas ng panibagong liwanag para sa ating lahat. Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan. Sa ilalim ng buwan, maraming hiwaga ang nakatago. Isa na rito ang aninong bumabalot sa lipunan. Isang anino na nakikita sa mga balita, nararamdaman sa kalsada, at minsan sa mismong sariling tahanan. Ito ang hiwaga ng korupsyon. Kapag sinabing korupsyon, ano ang unang naiisip mo? Malalaking politiko? Bilyon-bilyong pisong nawawala? O baka naman ang simpleng under the table na inaakala ng iba ay normal na lang? Ngunit bago tayo humusga bilang mga biktima nito, tanungin natin ang ating sarili. Baka minsan, tayo rin ang naging kasabwat.
Aalamin natin ang ugat, epekto at hiwaga ng korupsyon. At higit sa lahat, ang mga gabay na maaari nating isabuhay upang hindi tuluyang lamunin ng dilim ang ating bayan at ang ating pagkatao. Ang pinagmulan ng korupsyon. Sa kasaysayan ng Pilipinas, malalim ang ugat ng korupsyon. Noong panahon ng Kastila, umiiral ang sistemang encomienda, kung saan ang mga opisyal ay may kapangyarihan sa buwis at yaman ng mga katutubo. Madalas, inaabuso ito. Noon namang panahon ng mga Amerikano dito, pumasok ang bagong anyo ng pamahalaan. Ngunit naiwan ang ugali ng palakasan at padrino. At sa modernong panahon, mula sa naabutan na nating pangungurakot ng mga naunang rehimen hanggang sa pork barrel scam at mga anomalya sa eleksyon, parang hindi na bago sa tenga natin ang salitang kurakot. Sa panahong ito, mas lumalaganap, lumalala, mas nagiging sistematiko at mas tuso na ang mukha nito. Kung tutuusin, ang korupsyon ay parang halimaw na nag-aanyong tao. Nasa anyo ng kasakiman, pang-aabuso at maling paggamit ng kapangyarihan. Or should I say, isang halimaw na paiba-iba ng anyo sa bawat henerasyon. Ngunit mas lalong lumalakas at mas nagiging makapangyarihan. At ang pinakamasakit, nasasanay na ang marami. Tila normal na lang itong nangyayari. Nakakalungkot, di ba? Ang epekto ng korupsyon. Ang hiwaga ng korupsyon ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa buhay. Ngunit ano ang mas malalim pang epekto ng korupsyon? Sa ekonomiya, nawawala ang pondo para sa mahihirap. Yung dapat ay sa ospital, nagiging mansyon. Yung dapat na seguridad sa kalamidad, nagiging mga luxury cars.
Sa lipunan, nawawala ang tiwala ng tao sa gobyerno at sa isa't isa. Nagkakaroon ng kultura ng kung siya ginawa yon, bakit ako hindi? Or in other words, nagiging normal ang mali at nawawala ang tiwala ng tao sa gobyerno. Sa tao o individual naman, lumalaganap ang kawalang pag-asa. Para bang wala nang saysay ang pagiging tapat. Dahil ang mga nagtatagumpay ay ang mga mandaraya. Nagmimistulang kahinaan ang katapatan. Hindi na sulit maging tapat dahil ang umaangat pa din ay ang mga gahaman. Ngunit, kahit madilim, may liwanag din. Unti-unti nang nagigising ang damdamin ng mamamayan. Napipilitan tayong maging mas mapanuri at maging kritikal. Natututo na rin tayong hindi maging bias o pumanig sa mga taong dati nating tinitingala sa lipunan. Nagpapatuloy pa din tayong manindigan sa katapatan para sa kapakanan at kaayusan ng lahat. At sa gitna ng kalokohan, may mga namumuno pa din at individual na nagniningning bilang inspirasyon. Mga alagad ng katapatan at malasakit. Narito ang ilang mga halimbawa ng korupsyon na nakatala sa ating kasaysayan. Hindi natin maikakaila, bawat administrasyon ay may bahid ng korupsyon. Ang Marcos regime from 1970s to 1986. Malawakang pagnanakaw ng yaman ng bayan. Tinatayang bilyon-bilyon ang nawala. Cory Aquino from 1986 to 1992. Pagbebenta ng mga pangunahing pag-aari ng bansa, gaya ng PLDT. Privatization na nagdala ng mas mataas na presyo ng serbisyo na nagdudulot ng dagdag hirap sa tao. Fidel Ramos, 1992 to 1998. Ipinagpatuloy ang privatization tulad ng Petron, kasama ang sektor ng kuryente na NPC or National Power Corporation at tubig o NAWASA. Ang PEA Amari Deal na tinaguriang Grandmother of all Scams.
Ang Clark Centennial Expo scandal, ang PAL or Philippine Airlines, at ilan pa. Bilyon-bilyon din ang nawala na dapat sana nagamit para sa advancement ng Pilipinas. Sa halip na ginhawa, nananatili pa din tayong nakalugmok sa kahirapan. Joseph Ejercito Estrada from 1998 to 2001, nayanig ng jueteng scandal na nagpabunyag ng pagkakasangkot mismo ng Pangulo sa iligal na gambling payola na naging sanhi ng kanyang impeachment. Next, Gloria Macapagal Arroyo from 2001 to 2010. Hello Garci election scandal, fertilizer fund scam, at iba pang anomalya na nagdulot ng kawalan ng tiwala sa pamahalaan. Benigno Aquino Jr. from 2010 to 2016. Ang DAP Disbursement Acceleration Program or pondong inilipat sa mga proyekto ng walang sapat na legal base, idiniklarang unconstitutional ng Supreme Court. Ang PDAF or Napoles Scam, Priority Development Assistance Fund, ginamit ng mga mambabatas para sa pekeng NGO projects kabilang sa panahon ni PNoy. Ang MRT3 anomaly, overpriced maintenance contracts at palpak na serbisyo ng MRT. Ang SAF 44 or Mamasapano. Ito yung kontrobersyal na operasyon kung saan napatay ang 44 SAF troopers, issue ng pananagutan at maling koordinasyon. Ang DOTC at NAIA scandals, delay at anomalya sa kontrata sa airport at transport projects. At ang wangwang culture na pinunuan pero hindi tuluyang nawala ang katiwalian. Rodrigo Duterte from 2016 to 2022. Ang Pharmally scandal, bilyon-bilyong kontrata para sa pandemic supplies kahit maliit na kumpanya. COVID-19 funds. Ito ay umabot ng 67 billion pesos. Flag ng COA dahil sa overpriced PPEs at ghost beneficiaries. Ang shabu smuggling na 6.4 billion pesos ang halaga ng droga nakalusot sa customs.
Ang Pastillas Scam, Chinese nationals pinapapasok kapalit ng suhol sa immigration. DepEd laptops, mga laptop para sa guro nauwi sa surplus store. Mass firing, mahigit 90 opisyal tinanggal dahil sa graft at anomalya. At sa ating present administration under Marcos Jr., flood control kickbacks, malalaking bahagi ng pondo kinomisyon ng ilang mambabatas at contractors. Pulis sa droga, 177 na pulis kinasuhan sa drug-related offenses at abuse. VP Sara Duterte's funds, inakusahan na maling paggamit ng 612.5 million pesos confidential funds. Makikita natin, iba't iba ang mukha ng liderato, iba't iba ang pangako. Ngunit ang hiwaga ng korupsyon nananatili. Hindi lang natin masasabing nasa leader lahat ang sisi dito, kundi sa mga taong nasa paligid nito at sa ating mga mamamayan mismo. Ang hiwaga ng korupsyon ay hindi nakatali sa isang tao, kundi sa sistemang paulit-ulit nating hinahayaan. Ngunit hindi lang sa malalaki natin nakikita ang hiwaga. Narito ang ilang maliliit na storya. Isang guro sa probinsya ang inalok ng 500 pesos para ipasa ang estudyanteng bagsak. Tumanggi siya, masakit, dahil minsan siya'y tinatawag na masungit o walang puso. Pero sa kanyang puso, alam niya ang integridad ay higit pa sa pera. Next story. Isang vendor sa palengke ang binigyan ng lagay para makalusot sa illegal na paninda. Tumanggi siya kahit na mas mahirap para sa kanya. Sa halip, nagtinda siya ng tapat at kalaunan nakilala bilang respetadong tindero. Minsan sa mga simpleng kwento natin, makikita na may pag-asa pa. Ang hiwaga ng korupsyon ay hindi lamang kwento ng mga makapangyarihan. Ito rin ay laban ng mga ordinaryong tao. Ano ang moral lesson nito? Kung tutuusin, hindi lang ito problema ng gobyerno. Ito ay salamin ng ating lipunan. Negative lesson. Sa tuwing tayo'y mananahimik, tayo'y kasabwat. Sa tuwing tayo'y magbubulag-bulagan, tayo'y nagiging bahagi ng dilim.
Ang positive lesson. Ang katapatan ay hindi laging madali, pero ito ang bumubuo ng liwanag na nagtataboy sa dilim. Kapag tayo'y tumitindig, kahit maliit na paraan, nagiging liwanag tayo sa dilim. Ang dalawang unggoy sa ating kalooban. Ang isa ay kasakiman at ang isa ay katapatan. Alin ang papakainin natin? Isang estudyante ang nagbalik ng wallet na puno ng pera. Hindi siya nagdalawang isip. Nang tanungin kung bakit niya ginawa, ang sagot niya, "Kung magnanakaw ako, paano ko pang titingnan ang aking sarili sa salamin?" Sa bawat tamang pinipili, tayo ay nagiging kandilang nagtataboy sa anino. Narito ang ilang mga gabay. Mga hakbang para sa bawat Pilipino. Maging tapat sa maliliit na bagay. Maging mapanuri sa impormasyon. Igalang at gamitin ng tama ang pagpili para sa mga namumuno. Magkaroon ng tapang magsalita sa mali. Ituro sa kabataan ang halaga ng katapatan. Isang magulang ang nagsabi sa anak, "Mas mabuti pang mahirap pero marangal, kesa naman mayaman pero kurakot." Sa simpleng aral na ito, isang binhi ng pagbabago ang naitanim. Ang tunay na laban sa korupsyon ay nagsisimula sa ating tahanan. Kaya, mga ka-MB, ang hiwaga ng korupsyon ay matagal nang bumabalot sa ating bayan. Ngunit tandaan, ang kasaysayan ay hindi sumpa. Kung pipikit tayo, mananatili ang dilim. Ngunit, kung kikilos tayo, kahit maliit, tayo'y magiging liwanag para sa iba. Kaya ngayon, sa ilalim ng mahiwagang buwan, dalhin natin ang panawagan. Gumigising tayo bilang Pilipino. Itakwil ang mali kahit gaano kaliit. Huwag ibenta ang kinabukasan kapalit ng pansamantalang kaginhawahan. Ituro sa ating mga anak ang halaga ng dangal at katapatan. Dahil ang laban sa korupsyon ay hindi lang laban ng gobyerno. Ito ay laban ng bawat isa sa atin. At sa susunod na makita mo ang anino ng korupsyon, tanungin ang sarili.
Ikaw ba'y magiging kasabwat ng dilim? O magiging tagapagdala ng liwanag? So, yun na lamang po muna. Peace, love, and light. Thanks for watching.